Then, magkapatid kayo?
Kaya nga lang,
Nasa lahing araw yata minsan yan.
malaki na yung ano niya.
Mayoma din.
Hindi, ano, malakas yung laki na ng ulo ng
Lining ng mata.
Lining?
Oh, yung sa loob ng mata.
Oo.
Yung pagmamaga dun sa ano, sa lining ng
for operation din.
kaya mahirap na bumaba daw yung ulo kaya sobrang
Eh, pag
Tingnan natin, baka may
Kaya
Kapre, wala pagtago sa lupa.
eh, nawawala
Hindi ka niraspa. Hindi ba dapat niraraspa yun?
ng mga doktor.
Tatakot galawin.
O, ayan.
Sa kaparin sa wala pagtago, sino malas pa pasok. Kulam. Sa bahay yung kanina kami gumagabala, pasok. Ayaw, bala mo. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dyan, bilis. Gamitin mo to. Ano? Ba't mo kinukulam si ate?
Sabi,
77.
Huli ate. Tanggal lahat yan!
dalawa na pinunta ko.
Dalawang pinunta ng doktor, wala makita.
Hindi niya nahuli.
Hindi na huli.
Ngayon lang.
Ngayon lang. Ay, hinuhuli rin ito nung nakaraan. Ikaw pala. Nagugulat na lang. Si Bantay. Hindi ka na mahuli. Baka panos. Tanggalin mo lahat yan, dali.
Yun nga ang ano ko eh.
Ganito rin ginagawa ng ano lang. Baka naman tinawag mo. Ganito rin, ginagawa. Ay, hindi nakapasok. Lugi ka ngayon, ano? Tanggalin mo lahat yan, dali. Dalawa kami gamitin mo. Huwag na kayo magbanggit ng pangalan. Ayoko na may kaaway.
Baka mahirapan huminga.
Kaya ma-edit ko naman yan, edit ko. Hindi na ulit doon. Tanggalin natin yan, dali! I-edit ko sa naka-stripe na babae. I-edit ko sa naka-stripe na babae. Eh talaga nanay, papahirapan mo pa ako mag-edit.
Hindi mo na sinabi eh. Nakaano pa na eh.
Hindi ko inaano pag yun naman eh, inaano rin na talaga, ginagamot.
Tatlong Maria, anak ko eh.
Tatlong Maria. Eh, patanggal ang ano na rin, face mask, baka hindi makahinga pala.
Pareho din.
Kaya pinatatanggal ko yun.
Patanggal mo. Tanggalin mo lang ang ginawa mo dyan, bilis! Tatlong Maria, ano rin.
Bunso.
Yung isang Maria, Maria ano, Maria Bunso, ano pangalan niya?
Mariang Bunso. <laughs> Mariang panganay.
Yung isa, Maria Panganay.
Gitna. Yan ang pangalan.
Maria Gitna yung
Kaganda naman ang pangalan, nanay.
Tanggalin mo lahat yan, dali! Kay Maria Bunso!
Mariang panganay, Mariang gitna, Mariang bunso.
Oh, sasagot ko sa lahat ng tanong ko ha, pero kamay mo.
Sasagot ko sa lahat ng tanong ko. Bakit mo kinukulam yan? Ha? Bakit mo kinukulam? Nainggit ka nagagalit?
Ah!
Pasok ko. Nainggit ka nagagalit? Sagot! Paano di ka na mahirapan? Ba't mo kinukulam si Maria ang bunso? Maria talaga yung nasa pangalan niya ate.
Di ba?
Ah, hindi. Ba't Maria tawag niyo?
Ay, tatlo kasi yung babae na.
Atres Marias.
Tres Marias.
Bilis! Huwag niyo nang ano eh. Mangkukulam yan!
Ay!
<laughs> Bilisan mo. Yung lining sa matres, alisin mo, dali! Tika, wala akong magawa sa buhay. Ano, nainggit ka nagagalit? Nainggit ka? Sagot! Papahirapan kita, paglalaroan kita. Walang opera rin.
Oh?
Walang opera.
Wala.
Sagot! Wala, baguhan naman kukulam to ate. Tanggalin mo lahat yan, bilis! Baguhan. Palagay ko inggit. Ilan taon na kasi parehang bunso? 38? 20 lang si ate, ano? Mana yata sa inyo nanay eh, ng ano? Bata, young looking. Ilan taon na ka kay nanay?
68.
68 na kayo? Ay, mana nga sa inyo. Mukha lang kayo 38. Tanggalin mo lahat yan, bilis. Pero na ako'y gutom na. Gagawin ko kayong pork chop. Ito si nanay, yan. 68 na raw si nanay, oh. Nay, tingin mo nga sa camera, oh. Hindi nga, mukhang 40 lang si nanay. Tapos itong anak niya mukhang 20. 20 noong 2000. <laughs> Tanggalin mo lang yan, dali!
Tapos,
Lahat, pati sa lining, dali. Gusto ko wala nga siyang ikikwento, mangkukulam nga, yan.
yung bigla na lang siyang bumababa ng baba.
Ano? Tapos,
Ha?
ano yun natin?
May iba pa kasi ako
Ha?
Baka makalimutan ko.
Alin ga? Isama niyo ako sa usapan kung gusto niyo kay ano, i-text niyo na laang. Ano kaya?
Eh, meron na talagang
Meron pa ipapapagamot?
yung nakasunod sa kanya.
Ano makasunod? Elemento?
Elemento.
Ah, bahala doon. Bilis, tanggalin mo lahat yan.
Ako naman ang napagmalingan kasi ako nakapagulo sa mahaba ang ano, kalye.
Ba't anong ginawa sa iyo?
Mapupul memory na uli. Si tropa. Ano na, hatulan na natin to.
Sige, oo, okay lang na. Alam mo sa Bible yan, napapatay ng mga taong mangkukulam.
Nasa Bible. Anong verse? Anong verse, nanay? Exodus 22:18.
Eh,
Hindi naman sinabing patayin. Nasabi, wag hayaang mabuhay.
ganun din yun.
O, ganoon din yun. Bawa, nakita mong pilay yung mangkukulam, naghihingalo. O, di hayaan mo siya mamatay.
Hindi mo sabi kung bata ba o matanda o ano.
Bata. Kasing edad yata ito ni madam. Yan, sabi ni nanay, patayin daw mga mangkulam. Exodus 22:18. Pasok sa ate, balik na. Ate, inom ka tubig. Yan, kaya ayoko pinapasabi yung, ano, yung pangalan ng manggagamot. Ang dati kasi sinisiraan siya. Sinisiraan siya na pag ganun. Kaya hindi natin pinapasabi. Okay ka lang, ate? Ano, lumuwag-luwag yung tiyan mo. Kasi diyan ka pinagtanggal eh. Kasi yung yan yung nirereklamo. Nag-iba-iba, gumaan, or ano. Gaganyan, umiyak eh. <laughs> Yung mga tulog niya.
Parang ano, kinakabahan.
Kinakabahan!
Ay, ko,
Naku, positive din yata ito.
Eh, may timbangan pa naman tayo.
Ito yung tubig mo, ano? Inumin mo hanggang dito. Labas lahat. Sa bunganga daan, bilis! Ano ka masunod? Sa bunganga daan, bilis! Gusto ka? Hindi naman.